Okay mga buddy, nakabili na tayo ng tinapay. So ayan, lalarga na tayo. Buns na yung binili ko mga buddy kasi pag pandesal, hindi natin siya ma-separate-separate. Kaya ito, buns na lang yung binili natin. Alright. Hi, good morning. <laughs> Bigyan kita ng ano tay, pansit tsaka tinapay. Ang aga ni tatay. Sige tay. Ano po ako? Sige po. So ayun mga buddy, si tatay nabigyan na natin. So ayun mga buddy, napakasarap sa pakiramdam na pag anong bagay eh, kahit pa paano nakakatulong tayo, nakakapagbigay ba ng kasiyahan sa kanila. So ayun, nakita ulit tayo mga buddy at ate ulit aabutan. Alright, samahan niyo ako sa aking biyahe mga buddy. May almusal akong dala na, almusal ka muna. <laughs> Tinapay tsaka pansit, tinapay.
Fernando.
Gilid ko lang po. Birthday ko kasi, Nay.
Wow!
<laughs> Inom po lagi ng tubig kasi mainit.
Okay.
Salamat po.
<laughs> Ingat din kayo.
<laughs> Thank you po. Ayun mga buddy, meron ulit nanay. <laughs> Birthday ko.
Ilang taon ka na ba?
Wala mo ate, ilang taon na ako ate?
Nasa twenty-seven?
Ay grabe ate.
Ay, kala ko twenty-seven.
<laughs> Salamat, pinabata ako ni ate.
<laughs> Thank you po.
Lagi ako magbe-birthday. <laughs>
<laughs> Salamat.
Ate, kunin mo na itong isa pa rin, no?
Ano po yan?
Idagdag mo na yan, pansit din tsaka tinapay. Para hindi kayo mabitin. Hmm. Kunin mo na ate.
Ah,
Baka may, baka may makasama ka pa dyan mamaya. Bigyan ko na lang kayo ng pambili ate. Ay, meron po kayo?
meron kami, meron kaming baon.
Lagi po. Oh, ayun.
Thank you, ah.
Welcome po ate. Alright. So, hanap muna tayo ng gasolinahan kasi wala na akong gasolina. Tay.
Ah,
Kamusta tay? Marami na?
wala po.
Wala pa? Kumain ka na niyan tay? Pa?
Hindi po ako,
Hindi ka pa kumain tay?
po ako umuwi eh.
Pero wala pa man laman tay.
Wala pa pong laman.
Kakalabas niyo lang po.
Opo.
Pag sa isang araw tay, mga magkano yung kinikita mong ganyan?
Swerte na umpisa, kumikita akong dalawang daan.
Dalawang daan.
Oo.
Grabe pala no.
Ayun, pagka kumita akong dalawang daan, pambili bigas sa ulam.
Ilang taon na po kayo tay?
Forty, seventy-seven, seventy-four.
seventy-four na po kayo. So paano yan tay? Wala ka pang nakukuhang kalakal. So paano yan?
Oo. Di, mamumulot po, mga pagka, ano, di, oo, hanggang alas singko.
Mamumulot pa po kayo. Hanggang anong oras po kayo niyan? Hanggang alas singko ng gabi. Tapos uuwi na po kayo ng Ano?
Hindi po, mga bandang alas sais, nasa bahay na.
Alas sais. Oh. Eh, hindi mo ako natatandaan, tay?
Hindi po ba? Hindi.
Ako yung nagbigay sa'yo minsan ng pagkain.
Ah.
At meron akong bibigay sa'yo kahit papaano eh makatulong. Sa akin naman, ito naman eh bukal sa puso tayo na makatulong sa'yo. Kahit papaano, pagdamutan mo na tayo kung magkano to. Hana. Lagay mo dyan tay. Ingat ka po tay ha.
O, sige po, kayo, ingat din kayo.
Opo, salamat po. Ang lakas ng ulan. Oo, saan tayo pwedeng makisilong? Dito. Pwede tayo makisilong dito. Yun, dito. Dito muna tayo sa gilid. Kaya, <laughs> isilong muna. Ay, lakas ng ulan.
Ay, nagbabantay nga ako dyan sa pinaka-gate namin, eh, may dumadaan eh.
Hmm?
Wala naman.
Oo nga. Ay, dito kuya.
Eh, doon kasi sa, ano, hindi na pwedeng ano, tagutan na doon.
Halos isang oras din yung ulan. Pwede na ta. Kaya salamat po sa papasilong. Okay yan mga buddy. Biyahe na ulit tayo. Wala lang kasi tayong kapote. Malakas pa rin pala. <laughs> Ah, kabasa pa to. Ah. Mm. Bed na ako na. Bigyan natin dito kay uh... <laughs> Tay, saan ka tay? Diyan ka rin tay? Kasama mo?
Nagbabantay lang po ako doon.
Ay, kasama niyo po siya?
Yun po.
Kaya pa, saan po pa?
Salamat po. Be happy.
Welcome po. <laughs> Happy.
Biro nyo, ilang taon na ako?
<laughs> Opo.
sixty-eight, malakas pa po.
Ah, malakas pa.
Salamat. Huwag lang po tayong makalimutan.
Welcome po. Oh. Pasensya na po kayo, pandesal lang muna.
Eh, okay lang po.
<laughs> Opo.
Ito tinatawag ng hulog langit.
Hulog ng langit.
Salamat po.
<laughs> Ingat po kayo.
Ingat kayo.
Opo.
Ingat.
Diyan po kayo lagi bukas. Daan po ulit ako dito. Para bigyan ko po kayo.
Eh, salamat po.
Sige po.
Po.
Ingat po. Kaya salamat.
Salamat po.
So ayun mga buddy. Sakto, hindi pa ako nag-aalmusal. Kaya bumili din ako ng pandesal. Kaya nakita ko sila ate, kuya, sila nanay doon. So di ko alam kung lagi sila doon mga buddy. Susubukan kong balikan ulit bukas kasi dyan naman ako lagi dumadaan. Uh, at hati-hati kami sa pandesal. Kaya ayun. Uh, masarap sa puso mga buddy. Napaka ano, hindi mo mo ipaliwanag yung ganong simpleng mga bagay eh, nakakatulong sa kanila. Kaya ayan, masarap sa pakiramdam kung iaano natin, kung ipapractice natin araw-araw yung ganong mga bagay. Simple man pero nakakapagbigay ng tulong. So, bili tayo ng asin. Okay, tatay.
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang. Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Durog yan tayo, durog. Pino.
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Ah, ito na lang. Rock salt.
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Tatay.
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang. Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Lagi ka dito, tay? Lagi ka dito?
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Araw-araw?
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Uh, ano pangalan mo, tay?
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Ano pangalan mo? Kuya, Tatay Bin.
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta na lang.
Sige, tay. Salamat, tay, ah.
Pasok mga suki lahat ng klase singkwenta.
Ano, na ako ng asin, ah. So, ayan mga buddy. So, dito na lang muna. Salamat sa pagsama sa inyo.